Oh.
Dapat ito gamitin mo.
Bebe. Ah? Bebe. Aduy, kaluoy. Saan si Mamang, Bebe? Iwan ka? Bebe? Wala si Mamang?
Grabe, hindi tayo kasali sa kuwan. Subsidy. Yung 5K. Tapos dun sa kanila 8,000.
Saan?
Luzon, Visayas na kami dyan. Kasi doon lang daw mainit. Imposible masyado. Bigyan ng Pangulong Duterte. Ramos.
Ramos?
Ay, sino pa yan?
Si?
Sino yung president natin yan?
Ha?
Marco.
Marcos. Anong nangyari sa'yo, be? Bakit malungkot, bebe? Si mapakali? Gusto mo na punta kay Mamang? Ah, sige, sige.